Welcome back to our channel. Mapapakinggan nyo na po ang part six. Hindi ko namalayan na nakatulog na ako sa paghihintay. Naalimpungatan ako dahil meron ako nararamdaman. Hindi ako nagmulat ng mata dahil alam ko na si nanay ang narito sa aking tabi. Talagang sinadya ko na kunwari ay tulog para hindi niya isipin na alam ko na papasok siya sa tinutulugan ko. Pinaligaya niya ang araw kong iyon at maya-maya ay unti-unti ako nagmulat ng aking mata nang malapit ko nang marating ang sukdulan. Hindi si nanay, kundi si Tita Angie. Kapwa kami hinihingal nang marating namin ang sukdulan. Dondon, walang makakaalam na to ha? Sabi ni Tita. Tanging tango lamang ang naisagot ko habang wala pa rin sa katinuan. Iba ka talaga. Ibang-iba ka. Wika niya pa sa akin. Napagtanto ko na siya ang nakainom ng juice na para sana kay nanay. Kahit sa panaginip ay hindi ko akalain na talaga namang si tita ang gagawa na to. Mabuti na lamang, nakainom ako ng gamot. Eh kung nagkataon, eh baka madisgrasya mo ko. Kaya pa ba, Dondon? Kahit isa lang? Tanong ni tita. Hmm, siguro po, magpapahinga lamang po ng saglit. Akong bahala. Habang nagpapahinga ka, eh wag mong intindihin. Akong bahala sa'yo. Sabi ni tita. At doon nga ay nagumpisa na naman si tita. Talaga namang hingal si tita. Nilapit niya ang labi niya sa akin. At doon ay marahan niya akong hinalikan. At maya-maya ay talaga namang halos masira ang aming hinihigaan. Nang biglang magsalita si Tita Angie, "Ate?" Wika nang nabiglang si Tita Angie. Lumingon ako sa bandang kanan namin kung saan naroroon ang pintuan. Nakatayo doon si nanay at nakatingin sa amin. Dahil pareho kaming malapit nang marating ang sukdulan, hindi namin namalayan na nabuksan na pala ni nanay ang pintuan. Hindi ko nga alam kung kanina pa kami pinapanood. Agad na tumalikod si nanay at umalis. Itinulak ako ni Angie. Ano ka ba? Nakita tayo ni Ate Janet. Tumigil ka na.
Wika ni tita. Eh, saglit lang tita. Sagot ko habang patuloy sa ginagawa. Hinigpitan ko ang pagkakayakap sa kanya. Nang matapos ay kapwa kami hingal na hingal. Tumayo si Angie at nagbihis. Nagmamadali itong lumabas ng kwarto. Alam ko, nahanapin nito si nanay para kausapin. Hindi agad ako lumabas ng kwarto. Pinakiramdaman ko muna ang paligid. Tahimik sa labas kaya sumilip ako. Walang tao. Umakyat ako sa second floor para kumuha ng damit sa aking kwarto. Tulog pa rin si Cheche. Wala siyang kamalay-malay sa nangyayari. Narinig ko na nag-uusap si tita at si nanay sa kabilang kwarto. Nagbihis ako ng pang-basketball at lumabas ng bahay. Ayoko munang magpakita sa aking ina at saka natatakot ako sa komprontasyon na magaganap kung sakali na kausapin niya ako. Baka kasi kapag nagipit ako ay aminin ko sa kanila na pinainom ko sila ng tabletas. Lalong malaking gulo kapag nagkataon. Samantala, nag-uusap sa kwarto si Janet at Angie. Ate, patawarin mo ko. Hindi ko alam kung bakit ko nagawa yun. Paliwanag ni Angie. Katulad ka rin pala ni Gaying. Pareho lang kayo. Sabi ni Janet. Wala akong interes kay Dondon. Hindi ko lang talaga mapigilan yung sarili ko kagabi. Hindi ko alam kung bakit. Basta kailangan ko, kailangan kong gawin yun. Kailangan ko ng lalaki. Tinatawagan ko si Andy pero hindi siya sumasagot. Nakita ko si Dondon sa kwarto na natutulog. Kaya yun. Wika ni Angie. Eh paano mo makikita si Dondon? Sabi mo natutulog siya. Ibig sabihin pinasok mo sa kwarto. Hindi ate. Bukas ang pintuan ng kwarto niya kaya nakita ko siya. Nag-isip si Janet. Ganon din kasi ang naramdaman niya ng unang beses na may nangyari. Talaga namang init na init siya ng mga oras na yun at kahit sinong lalaki ay kanyang papatulan. Nagtaka siya kung bakit pareho sila ng nararamdaman ng kanyang kapatid. Dahil nga naumpisa na nila ni Dondon ang pangyayaring iyon, ay balak sana ni Janet na muling mangyari yon. Naunahan lamang siya ni Angie. Kung kagabi pa yon, bakit hanggang ngayon, eh umaga na ay naroon ka pa rin? Usisa ni Janet. Eh napagod kasi ako ng husto kagabi. Eh kahit ilang beses ako nakarating sa sukdulan, eh parang gustong gusto ko pa rin. Sa sobrang pagod ay nakatulog na ako. Eh kung ganun, mahilig ka ngang talaga. Pangungutya ni Janet. Sinabi niya iyon dahil nakadama siya ng selos. Eh siguro nga ate, tsaka maaaring siguro nasasabik na rin ako sa bagay na yon. Ang asawa ko naman kasi, inubos na yata ang lakas niya kay Gaying. Pero ate, alam mo, marunong nga si Dondon.
Pag-amin ni Angie, eh paano hindi matututo yan? Eh naturuan na ni Gaying. Wika naman ni Janet. Ate, walang makakaalam na to ha. Hindi na mauulit pangako. Wika ni Angie. Sigurado ka na hindi na. Makakatiis ka kaya? Tanong ni Janet. Eh bakit mo naman naitanong yan? Eh sabi mo kasi marunong si Dondon at sabik na sabik ka. Eh kung mararamdaman ko ulit yung naramdaman ko kagabi, eh baka hindi ako makapagpigil. Kasi pakiramdam ko kahit sino ipapatulan ko. Wika ni Angie. Nag-alala si Janet dahil kung sakali nga na maulit ang ganong katinding pagnanasa, ay hindi mapipigilan ni Angie ang kanyang sarili. Hindi kasi ang kanyang nararamdaman. Kung sa bagay, may asawa naman si Angie kaya merong gagawa nun kung sakali na siya ay sumpungin. Hindi katulad niya na nasa abroad ang asawa. Ang buong akala ng magkapatid ay sinumpong lang sila ng matinding init. Paano kung sumpungin ka at wala si Andy? Eh anong gagawin mo? Tanong ni Janet. Eh di, paliligayahin ko na lamang yung araw ko. Yun yung balak kong gawin kagabi eh. Sabi ni Angie. Nako, hindi nawawala yon kahit ilang beses ka pang makarating sa rurok. Nabiglang sagot ni Janet. Bakit ate? Naranasan mo na ba yun? Anong ginawa mo? Tanong ni Angie. Ha? Ano? Wala. Hindi. Nauutal. Nasagot ni Janet. Ate, kabisado kita. Alam ko kapag nagsisinungaling ka. Hindi, kalimutan na natin ang nangyari. Huwag kang mag-alala. Walang makakaalam ng nakita ko. Sabi ni Janet. Talaga? Hindi ka galit? Salamat ate. O sige na, hindi na rin kita uusisain. Sa palagay ni Angie, may lihim na tinatago ang kanyang ate. Mukhang pamilyar na kasi ito sa kanyang naranasan sa matinding init na naramdaman. Baka nangyari na rin iyon sa kanyang ate. Ang iniisip niya ngayon ay kung sino ang kasama ng kanyang ate kung sakali na inatake din ito ng ganoong katinding pagnanasa. May kiliting gumuhit sa kanyang puson dahil naalala niya na ang mag-ina lamang ang malimit na magkasama sa bahay. Malapit ng magtanghalian nang ako ay umuwi. Naabutan ko na nanonood ng T V si Cheche. Nagluluto si nanay at si Tita Angie naman ay may kausap sa cellphone. Umupo ako sa tabi ni Cheche. Kunwari ay nanonood ako ng T V. Pero wala doon ang aking atensyon. Inoobserbahan ko yung kilos ni tita at ni nanay. Mukhang hindi naman sila nag-away dahil pagkatapos tumawag ni Tita Angie, tumulong ito kay nanay sa pagluluto. Naisipan ko na maligo dahil amoy pawis na ako. Papunta na ako ng banyo nang sumulyap sa akin ang dalawa.
Pagkatapos kong maligo, ay sabay-sabay kaming kumain. Nag-uusap si nanay at tita. Sinasabi ni Tita Angie, nakakagising lamang ni Tito Andy dahil natulog daw muli ito pagkatapos dalhin sa kanyang boss ang mga papeles. Alam ko na napuyat si Tito dahil magdamag na may nangyari sa kanila ni Ate Gaying at alam ko rin na iyon ang hinala ni Tita Angie at nanay. Pagkatapos kumain, ay tinanong ako ni nanay kung maaari ay sa ibang araw na kami mamasyal at bumili ng regalo niya sa akin. Hindi daw kasi makakabalik si Tito Andy dahil puyat ito. Ang kotse kasi ni Tito Andy ang sasakyan namin. Magbabiyahe na lamang daw si Tita at Cheche pa uwi. Pagkaalis si Tita, ay sinabi ni Nanay na ako muna ang bahala sa tindahan at bilyaran. Nagpaalam siya na maliligo muna. Nagpunta ako sa tindahan. Palibhasa ay alanganing oras ng sandaling iyon at halos walang bumibili. Napapaihi ako at kaya naisipan ko na gumamit muna ng C R. Marahil ay tapos nang maligo si nanay dahil medyo matagal na ako sa tindahan. Tahimik sa loob ng bahay pagpasok ko. Baka nagbibihis na si nanay sa itaas. Tuloy-tuloy ako sa banyo. Hawak ko na ang doorknob at akma kong bubuksan ng pintuan nang marinig ko si nanay. Alam ko na may ginagawa siya. Malimit ko siyang naririnig na naroon sa kanyang silid kapag gabi. Hindi ko lamang magawa na pasukin siya sa kanyang kwarto dahil alam ko na nakalock iyon. Sinubukan kong pihitin ang doorknob. Hindi nakalock. Dahan-dahan kong binuksan ang pintuan. Hindi siya namalayan ni Janet dahil ito ay bising-busy sa ginagawa. Ay, ano ka ba namang bata ka? Paano ka nakapasok dito? Hindi po nakalock yung pintuan. Sagot ko dito. Nagulat ako sa'yo. Wika naman ni Janet. Tumayo ka na dyan at lumabas ka na. Utos niya sa akin. Tumayo ako, pero hindi ako lumabas. Bagkus ay lumapit ako sa kanya. Nakatayo ako sa kanyang harapan. Lumabas ka na at baka may bumibili sa tindahan. Ngunit hindi ko pa rin siya sinunod. Marahan ako lumapit sa kanya at dahan-dahan ay hinila ko siya papunta sa kwarto. Tagatak na ang pawis namin nang may tumawag mula sa labas ng bahay. Aling Janet, Don Don, tao po, maglalaro po kami ng bilyar. Si Kuya Carl, huminto kami. Nakiramdam kami ni Nanay.
Patuloy pa rin sa pagtawag si Kuya Carl. Marahil ay alam niya na nasa loob lang kami ng bahay dahil bukas ang tindahan. Bahagya akong inangat ang aking ulo at sumilip sa bintana. Nasa bilyaran si Kuya Carl at may tatlo pa siyang kasama. Tatlong di pa lang ang layo ng grupo sa bintana kung saan naroon ang sofa na kinalalagyan namin. Kung lalapit si Kuya Carl sa bintana at sisilip, ay maaari niya kami makita. Akma akong aalis, pero pinigilan ako ni nanay. Inilagay niya ang kanyang hintuturo sa aking labi. Senyas na wag nga akong maingay. At dahil doon, ay sinunod ko nga siya. Hindi na ako umalis. Patuloy pa rin sa pagtawag si Carl. Aling Janet, tao po, maglalaro po kami. Saglit lang, may ginagawa lang ako. Halos gumapang ako papunta sa banyo. Dahil kung tatayo ako, ay makikita ko ng grupo ni Carl mula sa bintana. Kasunod ko si nanay, napaluhod na naglalakad at napapatawa sa aming sitwasyon. Dinampot ko ang aking mga gamit na naroon lamang sa tapat ng pintuan ng banyo. Samantalang si nanay ay pumasok sa loob upang kunin ang kanyang mga gamit. Sumunod ako sa kanya sa loob at niyakap ko siya mula sa kanyang likuran. Ikaw ha, pati yung tita Anchi mo, pinapakialamanan mo. Pumasok po siya sa kwarto ko kagabi, eh akala ko nga po ikaw yun eh. At bakit mo naman naisip na papasukin kita sa kwarto mo? Natigilan ako. Hindi ko pwedeng sabihin na pinapainom ko siya ng gamot. Opo, eh kasi alam ko naman na sabik kayo. Nako, hindi ako nasasabik dyan no. Nasasabik ako sa tatay mo. At mabuti na nga lang, ikaw ang nakita ko nang sumpungin ako eh. Eh paano na lamang kung sa ibang tao? Baka kung ano nang nangyari sa akin. Paliwanag ni Janet dahil hindi niya alam na aksidente niyang nainom ang tabletas na tinago ni Dondon. Eh bayaan niyo na ho, ako na munang bahala sa inyo habang wala si tatay. Sagot ni Dondon na nabuhayan ng loob dahil mukhang payag si Janet. Eh papayag ako, pero sa maraming kondisyon. Una, ay walang makakaalam na to. Hindi mo na rin pakikialaman yung tita Anchi mo at ang ate Gaying mo. At saka, wag mo naman akong pipilitin kapag ayaw ko. Opo, payag ako. Nagmamadali kong sagot. Alam mo, Dondon, kapag nagkaroon ka ng G F, tiyak, nawawala na yung interes mo sa akin. Sa ayaw at sa gusto mo, darating ang panahon na yon. Hindi ako nagsalita at sumagot sa kanya. Kung hindi lang sana aksidente na nainom yung tabletas, ay hindi siguro mangyayari ito. Sinabi ni nanay na mag-ayos na daw ako ng sarili.
Sabay kaming lumabas ng bahay. Si nanay ay nagtuloy sa tindahan, samantalang ako nag-asikaso kina Kuya Carl. Napansin ko ang panakaw na sulyap ni Kuya Carl kay nanay. Nakadama ko ng pagkainis. Lumipas sa mga araw at linggo, hindi nangyari ang inaasahan ni Dondon na regular na mayroong magaganap. Walang magawa ang binatilyo dahil kasama sa kondisyon nila ni Janet na wag itong pipilitin. Kahit nasasabik ay pinipilit ni Janet na kontrolin ang sarili hanggang kaya niyang magtimpi dahil tuwing matatapos sila ay nakukonsensya siya. Sana ibang lalaki na lamang ang kanyang pinatulan para kahit papaano ay hindi siya gaano makonsensya. Kaya ngayon ay maingat siya kapag naman pinapaligaya niya ang kanyang araw. Sinisigurado niya na nakakandado ang pintuan o banyo o kaya ng kanyang kwarto. Nitong nagdaang araw ay muntik na nga siyang bumigay kay Carl. Siya lang kasi ang tao sa tindahan dahil nagpaalam si Dondon na pupunta sa isang barkada. Pumasok si Carl sa tindahan at tinulungan siya sa pag-aayos ng paninda. Walang ibang tao na mga sandaling yon. Naging mapangahas si Carl. Bigla siyang niyakap at bigla ring hinalikan. Nagpupumiglas si Janet pero malakas tong si Carl. Isa pa ay unti-unti na siyang nadadarang sa ginagawa ng binata sa kanya. Ngunit itinulak ni Janet ng malakas si Carl. Kaya naman, napalayo ang binata. Muntik na dun si Janet. Dahil sa insidenteng yon, ay hindi na tumambay si Carl sa bilyaran na siyang ikinatuwa ni Dondon. Napapansin ni Janet na hindi mapakali si Dondon. Alam ni Janet na talaga namang sabik na sabik na si Dondon. Pero hindi ito naging dahilan para ito ay kanyang pagbigyan.